Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Ang wikang Pilipino para sa akin kasi kung walang kung wala tayo nito, hindi tayo mag, hindi, hindi tayo magkakasundo-sundo, hindi tayo magkakaroon ng pag-uusapan.
Wala akong maisip eh.
Para po sa inyo, ano ang wikang Filipino?
Ay sabi na, Bisayan, tapos Ilocano, Tagalog, ano. Ganun ba yun? Ah, klase ng salita, di ba? May Bisaya, Ilocano, ah, ano eh, Ibanag ba yun? Ibanag, Cebuano, di ba? Ah, Bisaya, Cebuano, Mindanao, isa lang yun eh. Cebuano, magkaisa lang yung salita. Ilonggo, di ba? Di ba yun yung wikang Pilipino? Dahil Pilipino tayo, eh, di yan ang natural nating salita.
May hahawak siyempre sa bansa. Kaya nabubuo yung buong bansa, di ba? Ay yung isang bansa, nabubuo ng mga Pilipino. Kaya nagiging isang bansa. Tama ba yun?
Well, para sa akin, yung wikang Pilipino, yun yung wika ng mga Pinoy dito sa Pilipinas. At ang wikang Pilipino, ito yung parang kaluluwa ng bansa eh. Ito yung masasabi na paano malalaman na isang Pilipino, ay paano malalaman na ikaw ay isang Pilipino? Dahil sa wika, kung ano meron tayo ngayon. Yun ang wikang Pilipino.
<laughs> Bobo ka sabi niya.
Pilipino, pero hirap intindihin na.
Masasabi ko na ano na parang hindi na siya maganda. Kasi sa panahon ngayon, English is the parameter of intelligence. O in Tagalog, ang English daw ay sukatan ng pagiging isang matalino. Dapat hindi dapat gano'n. At kailangan mas marami tayong kaalaman pagdating sa wikang Pilipino kasi ito yung atin.
Ang wika ay susi para tayo magkaunawaan. Ito din ang identidad ng isang bansa at tanda ng pagkakaisa.
Ay, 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 ugayang
Isang libo siyam na raan tatlumput anim nang itatag ang Surian ng Wikang Pambansa na ngayon ay Komisyon sa Wikang Pilipino. Ang komisyon na ito ang pumili sa wikang Tagalog. Isang libo siyam na raan limampu't siyam, tinawag itong Pilipino sa kautosang pangkagawaran bilang pito mula sa kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon na si Jose E. Romero. Isang libo siyam na raan walumput pito nang napalitan ang Pilipino ng Filipino. Sa kasalukuyan, marami sa atin ang nalilito pa rin hanggang ngayon kung ano ang pagkakaiba ng Tagalog at Pilipino.
Ang wikang Filipino, ito yung ating national language o pambansang wika. So, ang madalas nating problema dito ay laging may pagkalito ang mga kababayan natin kung ano bang pinagkaiba nito sa Tagalog at sa Pilipino. Linguistically, wala. Kasi pagka sinabi natin na magkaiba yung dalawang wika, magkaiba yung kanilang set ng bokabularyo at magkaiba yung kanilang syntax. Sa kaso ng Tagalog at Filipino, iisa ang bokabularyo at parehas ang syntax. Pero may pagkakaiba silang political at uh, socio-political sa dahilan na ang salitang Filipino na may F ay may konotasyon ng pagiging inclusive. Ibig sabihin, hindi katulad ng Tagalog na nakakonfine sa iisang rehiyon, sa rehiyong Tagalog, ang Filipino ay higit na maunlad o mas tamang sabihin pinaunlad ng Tagalog dahil tumanggap ito ng mga hiram na salita o kontribusyon mula sa iba't ibang wika sa Pilipinas. So ibig sabihin, hindi na ito nakakonfine o pag-aari ng mga Tagalog people. Ito ay pwede nang angkinin ng lahat ng Pilipino saang bahagi ka man ng Pilipinas naroroon. Dahil lahat sila ay nabigyan ng pagkakataong makapag-ambag sa pag-unlad at paglawak ng wikang Filipino.
Patay ang makina. Alam kong patay. Nainggit ka. Gusto mo sabay mamatay? Hindi.
Ang wikang Filipino ay nananatili pa ring simboliko. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ito'y ating nagagamit dahil na din sa iba't ibang wika na bumubuo o bumabalot sa ating bansa, kaya't nagkakaroon ng suliranin ang ating wikang Filipino.
Paano aandar to? Ming, ming,
Isa sa mga problema natin, unang-una dito ay nananatiling simboliko, symbolic ang Filipino, lalo na sa mga non-Tagalog. Ang Muslim, ang Cebuano, ang mga taga-Negros, ang mga kabuuan ng Visayas at Mindanao, tanungin mo sila kung ano ang Filipino, sasagutin nila, ito ang ating wikang pambansa. Pero ang tanong, ginagamit ba nila ito sa araw-araw o sa mas mataas na pagtingin, papayag ba sila na gamitin ang Pilipino bilang wikang panturo sa lahat ng asignatura? Ang sagot nila ay hindi. Nakakalungkot na kahit ang mga Bisaya na hindi nga maka-Ingles ng diretsyo, sasabihin na ang L one niya ay yung kanyang vernacular at ang L two niya ay Ingles, L three niya ang Filipino. Paano nangyari yun? Hindi nga siya maka-Ingles ng tama. Paano niya naging L two yun? So may ganun na nananat-, nananatiling simboliko sa mga non-Tagalog ang Filipino sa halip na hindi dapat ganun.
Noong nakaraang linggo, kami ay kumain sa restaurant.
Juliana, sino ang kasama mo na kumain sa restaurant?
Suliranin din na maituturing ang hindi masigasig na pagtutulak at pagpapaunlad ng wikang Filipino ng mga sumunod na
Kasama ko po ang aking nanay, tatay, ate at kuya.
Sino ang may ibang ka karanasan katulad ni Juliana dito sa Marsha?
administrasyon. Ngunit, paano nga ba ito natutugunan ng Komisyon sa Wikang Filipino?
Kumain din ba kayo sa labas?
Lumilibot kami sa iba't ibang panig ng, uh, ng bansa, kinakausap ang iba't ibang stakeholders para maipaunawa sa kanila kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng wikang pambansa, lalo na sa bansang katulad ng Pilipinas na isang archipelago. At hindi lamang basta archipelago, isa itong multilingual na bansa. Ibig sabihin, sa bawat sulok o bawat isla o bawat probinsya halos may umiiral na wika na iba sa Tagalog, iba sa Filipino. Kaya mahalagang maipaunawa mo sa kanila yung kahalagahan na meron tayong internal na pambuklod o pambigkis o nagsisilbing tulay para yung iba't ibang bahagi ng kapuluan ay matuhog o mabigkis yung kanilang damdamin, magkaunawaan sila sa pamamagitan ng isang wika. At dahil napakahalaga ng mga eskwelahan sa para mapasok natin ang isipan at yung kalooban ng mga mag-aaral, kadalasan mga guro ang aming kinakausap.
Sa pag-aaral natin ng Filipino mula elementarya hanggang kolehiyo, alam nga ba ni Juan ang estandarisasyon sa usapin ng wika?
Ang standardisasyon ay pagsasapamantayan ng spelling o pagbabaybay ng isang wika. Uh, may problema ng bahagya ang Filipino pagdating sa punto ng standardisasyon dahil depende sa eskwelahan, may kani-kanya silang tinatawag na manual of style o sariling sistema ng pagsulat. Halimbawa, ang La Salle meron, ang Ateneo meron, ang P N U meron, ang U P meron, eh samantalang may ortograpiyang pambansa na ipinalalaganap ang Komisyon sa Wikang Pilipino. So pagka sinabi natin standardisado o mayroong standardisasyon, iisa lang ang spelling na sinusunod, hindi dalawa. Kasi pagka dalawa, walang standard.
Sa ganitong paraan, paano nga ba tumutugon ang wikang Filipino sa intelektualisasyon at standardisasyon?
Kailangan para sa intelektualisasyon, ibig sabihin kasi ng intelektualisasyon, naabot ng Pilipino yung yugto kung saan lahat ng subject, lahat ng kurso pwede mong pag-aralan gamit ang wikang Filipino o sa pamamagitan ng wikang Filipino. At para maging posible yon, dapat yung lahat ng mga kagamitang pampagtuturo, halimbawa, o kaya ang mga textbook sa iba't ibang subject like psychology, humanities, logic, uh, thermodynamics, lahat, dapat yan pwedeng mabasa ng mga bata sa Filipino. So pagka sinabi natin intelektualisasyon, hinihimok namin na magkaroon tayo ng malawakang pagsasalin sa lahat ng mga textbook na ginagamit ngayon sa iba't ibang disiplina, iba't ibang kurso sa paaralan. Kasi pagka nangyari ito, magkakaroon ng patas na oportunidad ang mga estudyante. Ibig sabihin, balanse ang magiging pagkatuto kasi may kalamangan o may advantage yung bata pagka gamay niya ang Ingles dahil naturuan siya ng tamang Ingles sa bahay dahil kapwa edukado yung mga magulang niya. Pero yung mga Pilipino na hindi nakapag-aral ang mga magulang at hirap ngang umingles, hindi makatwiran o makatarungan para sa kanila na obligahin silang mag-aral gamit ang wikang hindi naman nila nauunawaan.
Makaagham na pag-aaral ng wika ay maituturing na isang bahagi ng liwanag na magsisilbing patnubay sa pag-unawa sa mga kahanga-hangang kapangyarihan ng wika.
O ang linguistika, ito ay yung tinatawag natin na siyentipiko o maagham na pag-aaral sa wika. Pag sinabi nating maagham, inaaral natin ang siyensya kung paano umiiral ang wika, halimbawa sa paraan ng palatunugan pa lang o ponolohiya, hanggang sa kanyang palabuuan o morpolohiya, paakyat sa kanyang paraan ng pagbuo ng pangungusap o syntax, hanggang sa balangkas ng kahulugan, semantika, at sa aktual na paggamit, pragmatika.
Napakaimportante ng magiging tungkulin ng lingwistika sa pagkakadalubhasa sa isang individual upang mas mapalawak pa ang kaalaman sa pagbuo at paggamit ng pangungusap. Subalit, ano nga ba ang kalagayan ng lingwistika sa kasalukuyan?
Ang kalagayan ng linguistika sa Pilipinas ay hindi ganun kaganda. Kasi karamihan sa ating mga linguist, ang unang mga linguist sa Pilipinas ay nag-aral sa ibang bansa. Uh, sa kasamaang palad, naging maramot sila sa pagbabahagi ng kanilang karunungan. Ngayon, maraming mga linguist na locally produced sa iba't ibang eskwelahan. Maraming linguist galing sa P N U, sa U P. Kaya lang ngayon, ang trabaho nila ay magpagalingan at magpayabangan, lumikha ng magkakaibang grammar books sa halip na magkaisa sila para mapaganda at makatulong sila sa pagpapaunlad o pagpapag-i-standardisa ng Ng wikang pambansa o kaya sa preserbasyon ng mga wika sa Pilipinas. Pero kasi ang isasagot sa atin ng mga lingwista pagka sinabi natin sa kanila na dapat sila ay maging armas o maging katuwang, halimbawa ng isang ahensyang pangwika tulad ng Komisyon sa Wikang Filipino, ang isasagot lang nila ay ang trabaho ng linguist ay descriptive lang naman. Ibig sabihin, i-document, i-doc- i-document, bigyang dokumentasyon kung paano umiiral ang wika. Wala silang pakialam sa standardisasyon sa iba pang aspeto, pero hindi dapat ganun.
Ilan sa mga hakbangin at programa ng Komisyon sa Wikang Filipino para sa pagpapaunlad ng lingwistikang Filipino ay ang ortograpiyang pambansa at manwal sa masining na pagsulat.
Yung ortograpiyang pambansa at manual sa masinop na pagsulat kung paano magsulat ng estandardisado at harmonized, iniikot yan nationwide. Basically, mga teachers at mga estudyante ang kliyente.
Ang multilingualismo o multilingual ay ang paggamit ng dalawa o higit pang salita ng isang individual o komunidad. Samantala, ang bilingualismo o bilingual ay ang paggamit ng dalawang opisyal na wika sa isang bansa at ang pagiging bihasa sa kahit anumang dalawang magkaibang wika.
Okay, ang multilingualismo, yan yung polisiyang niyayakap ngayon ng Kagawaran ng Edukasyon ng DepEd. Ibig sabihin, hindi tayo, hindi dalawang wika na ang ginagamit natin sa edukasyon. Multilingual, tatlo at higit pa. Lahat naman tayo ay multilingual na kapagsasalita ng tatlong wika maliban sa mga Tagalog. Ang mga Tagalog, ang L one nila ay Tagalog, ang L two nila ay Ingles. Kung matututo sila ng Hapones, ng wika ng mga Chino, wikang Espanyol, at saka lang sila pwedeng magiging multilingual. Pero halos lahat ng non-Tagalog sa Pilipinas ay multilingual na maituturing. May L one sila, yung kanilang vernacular, may L two na Filipino, at may L three na Ingles. At super multilingual ang mga kababayan natin sa South. Halimbawa, ang mga Muslim ay marunong ng kanilang tatlo hanggang apat na vernacular sa, sa Tawi-Tawi, Sulu, sa Basilan, at maliban doon marunong silang magchabacano. Dahil ang lahat ng mga mayayamang Muslim ay confined sa Zamboanga Peninsula. Maliban sa mahusay silang magchabacano, marunong silang magsibuano dahil ang Cebuano ay widely spread all over the South. So halos pito o anim, pito, walo, siyam na wika ang kayang salitain ng mga Muslim. Sila ang totoong multilingual sa Pilipinas. Yun. At pagka sinabi natin bilingualismo, mula sa bi, ibig sabihin dalawang wika na ginagamit. Ito ang polisiya natin noong seventies hanggang nitong hanggang twenty twelve. Nasa bilingual tayo. Ibig sabihin Ingles at Filipino sa sistema ng edukasyon. Ngayon sa bilingual, ang mga bata ay nagsisimulang mag-aral mula kindergarten hanggang grade four gamit ang lokal na wika. Kung ano ang wika sa bahay, kung ano ang wika sa probinsya, sa komunidad, yun ang gamit. Nagfi-Filipino lang pagdating ng grade four onwards. Ingles.
Higit na mas malaki ang naiaambag ng multilingualismo sa pagpapaunlad ng wikang Filipino sa literasiyang pambansa kaysa sa bilingualismo. Maihahalintulad natin ang mga Muslim na bilang isang multilingualismo.
Maganda ang multilingualismo, malaki ang naitutulong nito dahil ibig sabihin, hindi nagiging off-tangent sa classroom yung bata. Ibig sabihin, yung wika sa bahay at sa eskwelahan, sa formative years, kindergarten to grade four, ay iisa. So, malaki ang posibilidad at malaki ang tsansa na magkaroon ng malawakang lokalisasyon ng mga kagamitang pampagtuturo. Pag sinabi kasi natin na localized instructional materials, ang textbook ay locally, lo- lokal ang mga nilalaman. Lokal ang literatura, lokal ang lokal ang mga bayaning pinag-uusapan. Lumilikha ito ng senaryo na ang mga bata ay lalaking may pagmamahal sa lo- sa lokalidad kung saan siya nanggaling at hindi siya magiging dayuhan o alien sa kanyang sariling pinanggalingang dimensyong geograpiko. Kaya lang, ang disadvantage nito ay posibleng ma-intensify o mapatindi o mapasidhi pa yung kasalukuyang umiiral na regionalismo sa Pilipinas. Ito ang problema natin, na highly confined tayo sa barangay hanggang ngayon. Ang Pinoy, iniisip pa rin niya, pag tinanong mo, an, uh, ano ang ethnicity mo? Sasagot niya kaagad, Bicolano, Ilocano, Waray, Muslim. Sa halip na sabihin niya na siya ay Filipino. Uh, hanggang ngayon, may mga maiigting pa rin na hindi magandang damdamin o pagtingin sa wikang pambansa ang mga Cebuano. May protesta pala. Magpapatuloy, may posibleng mapatindi ang ganitong damdamin o ang ganitong sitwasyon kapag ka maagang nahubog yung pag-iisip ng mga kabataan Pilipino sa kanilang L one dahil nagagamit sa eskwelahan. Yun yung uh, posibleng disadvantage. Pero ang advantage dito ay hindi alienated yung bata. Relax yung bata sa classroom. Dahil ang pinag-uusapan sa classroom, nakikita niya paglabas niya ng classroom.
Ang wika ay depositoryo ng karunungan. Bahagi ito ng ating kultura, kaya dapat natin itong aralin. Karangalan sa sarili, isa sa naidudulot ng wika. Maaari tayong mag-aral ng ibang wika, ngunit huwag nating ipagsawalang bahala ang ating wikang pambansa. Ang pagkawala ng Filipino ay pagkawala din ng identidad ng Pilipino.